Hello guys, kung gusto nyo kumuha ng mga layaway na alahas, meron dito. Meron siyang twenty-four K, nine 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 point nine. Ayan. Dito to sa Worldwide. Meron din silang Saudi gold. Ito naman meron silang silver. nine two five, one hundred thirty per piece. Ayan. Ah, ito pala yung ano, yung Cartier na bracelet. Ito siya ate, ano, yung Cartier na, na bracelet.
Alin? Oo, oo. Pero ano yan, te? Stainless lang yan.
Stainless lang.
Pero meron kaming gold. Ayun, eighteen K gold.
Oh, yung kanina nakita ko.
Mm-mm.
Okay. Hindi ko, hindi ko pala na-videohan yung ano, yung ma-, yung money catcher.
Record mo na, te.
Nandun sa loob.
Tingin mo para may idea. twenty inches namin dyan.
Ayan.
Mabilis pag may pera eh. Ito, ito, ito.
Ha? Ay, yung singsing lang na, ayun pala yung ano ng money catcher.
Ito, oh. Oo, may singsing yan. May money, may yung ano. Cute siya.
Oh, pagkatapos, ayan yung ano niya.
Oo.
Hindi kita.
Mm.
nine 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 din siya. Ah, eighteen K siya.
Ah, eighteen K.
Ah, yung isa, yung isa kanina nine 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 siya, twenty-four K.
eighteen K Chinese gold.
Anong, anong gold pala?
Gold.
Chinese at saka ano,
Saudi.
Saudi. Ah, yun guys, wala silang Chinese, ay wala silang Singapore gold, Chinese gold at saka Saudi gold lang. Ayun, okay.
Okay. Gold ba?
mayroon itong ano,
Hindi.
Ayun.
Meron naman.
yung ito.
Ito guys, sa Worldwide din. Tapos yung pangalan ng store is Worldwide Jewelry Shop. Ayan. Mababait yung staff dito. Yan. <laughs> Para masama sa vlog ko. <laughs> Ayan.
Dili ba ka?